Welcome back to our YouTube channel. So pakita ko lang sa inyo yung tawag nito, yung Quezon City Circle. So napakalaki, totally napakalaki. So kapag nakita kapag nakita nyo yan, ay totally mararamdaman nyo na nandito na kayo sa Quezon City Circle. So yan pala ang landmark ng Quezon City Circle. So matatandaan nyo na yung ilalim na yan, yan, yung ilalim na yan ay nandyan pala yung mga bayani natin. So nandyan sa loob. So hindi pa tayo nakapagpaalam. I hope na makapagpaalam tayo sa management dito na nakapag-vlog tayo. So pakita ko lang sa inyo yung buong place. Yan, so napakaganda. So ngayon hindi pa tayo nakapagpaalam, pero i-try natin magpaalam uh, kapag pumunta tayo dito. So pakita ko lang sa inyo, napakalawak, malawak, malinis, malapad. So rather makikita nyo yung mga building. Yan. So papakita ko lang sa inyo. Yan, alagang-alaga talaga. So yan ang landmark ng Quezon City na nandyan ka talaga sa Quezon City. So dito na ako guys, no. Ah, totally malawak siya. So pakita ko lang sa inyo. May mga nagbabike, so pwedeng pwede dito umupo. So napapakita ko sa inyo dito. So alagang-alaga talaga siya, no. Merong tawag dito, ah, merong mga nagbabike. So perfect dito kapag nagja-jogging ka. So pakita ko lang sa inyo dito. So napakalaking puno. So maraming tao na nagja-jogging kasi dito eh. So tatry lang natin na kumuha ng mga video dito. So papakita ko lang sa inyo kasi di pa tayo nakapagpaalam. So paalam tayo dito sa management, under management ng Quezon City Circle. So yang yang ilalim na yan ay punong-puno ng history or history ng Quezon City. So totally maraming mga bayani na nandyan. So, so nandito yung ano, pakita ko sa inyo ng pakita ko lang sa inyo ng malapitan itong Quezon City Circle. Itong tower na ano, pakita ko lang sa inyo. Kasi naglalakad tayo. So pakita ko lang sa inyo. Ito yung ah, Quezon City Circle. So ito yung pakita ko lang sa inyo ng malapitan para para alam nyo na. So sa mga subscriber natin, sa mga followers natin na gustong pumunta dito, pwedeng pwede. So pwedeng pwede mamasyal, um, ah, Pwedeng pwede dito yung mga magjojowa. So, yung mga magba-, nagbabakasyon dito sa Maynila, pwedeng pwede. So, yan. Nakita na natin ang malapitan ang Quezon City Circle. Itong tawag nito. So, yan. So, totally pwede kayong mag-picture-picture dyan, mag-take ng picture. And then dito. So, napakalawak. At yan. So, yun is fountain naman yun. Pakita ko sa inyo fountain. Pero hindi natin. So, itatry lang natin na na ipakita sa inyo yung mga place dito na napakaganda at napaka ayos ng lugar. So, malawak, tsaka malinis. So, dito, so totally di pa tayo nakapagpaalam, ano. So, pakita ko lang sa inyo yung mga vid or yung mga history. Yan, oh. Pakita ko lang sa inyo, guys. So, eto pala yung Bataan Death March. So, yan yung, so, dito talaga sa ano na ito ay totally may history to sa, ah, sa front. Dito sa front, so may mga history dyan. Bataan Death March. And then, ah, Revolves of the Masses. So, eto pala yung ano nila eh, simbahan eh. So, dito, dito din. So, Siege of Manila by Limahong. So, ito pala yung mga nangyayari sa atin, no, di, noong kapanahunan pa. At ito yung mga history na nakalagay dito. So, ito pa, pakita ko pa sa inyo. Ito yung Francisco Dagohoy led of long, longest revolt against the Spaniards. So, panahon pa ng Spanish ito. So, nakaguhit talaga, no? Yan. Tapos, naka, ano sila dyan. So, pakita ko lang sa inyo. And then, malawak. So, papunta pa doon. Yun. So, papunta pa doon. And ito, meron silang nakalagay dito na, yan, parang ano to eh. Di, di ko alam, ito lang natin, no? Pero, sarap dito mag-picture-picture. Lalong-lalo na nakita mo yung tower at saka yung mga history nito. Pwede dito kayo mag-picture-picture. Ah, pang Instagrammable. So, pakita ko lang sa inyo yung buong place ng Quezon City Circle. So, sa mga hindi pa nakapunta dyan, paano kayo pumunta dito? So, may landmark ito. So, makikita nyo lang, tanong-tanong kayo. At saka, Ah, may mga buses naman na papuntang Quezon City or Quezon City Hall. So doon na kayo bababa. So kapag nag, ah, baba na kayo doon, so, ah, upload ko pala yung video nun kung paano makapasok dito sa Quezon City or paano, paano makapasok dito sa Quezon City Circle. So babalikan ko yung yung. So ano yung mga na-experience nyo dito sa loob ng Quezon City Circle?
Ah, um, dito po sa circle, kadalasan po akong ay kami pong pamilya nagba-bonding dun diyan lang po sa may doon po sa may parking lot.
Mm.
Tapos, um, minsan din po, tawag dun, nagjo-jogging din po kami dito ta's hindi pa po kami nakapunta diyan.
So hindi pa kayo nakapunta dyan sa loob, ngayon lang mismo?
Opo, ngayon lang po.
Ah, okay, okay.
Opo.
So ikaw, ano yung experience mo?
Katulad ano po, katulad din po ako ni Cristel na ngayon lang po ako nakapunta dito kahit talagang madalas po kami dito ng family ko po nagba-bonding. Ah, actually po, um, meron pong rides po before dun,
Opo.
Mm.
yun lang po sarado na po. And yung, um, yung parents ko po kasi is madalas po nagsu-zumba po dito and yung, um, yung, um, siblings ko po and yung cousin ko po is nagba-badminton po dito kaya sobrang, um, sobrang nice place po talaga dito para po mag-bonding po ng family po.
Mm, mm. Ano yung mga experience nyo dyan sa loob? Ano yung mga nakita nyo dyan sa loob ng ano?
Um, dun po sa loob ng, um, diyan po sa museo, um, meron pong mga timeline, may nakasulat po na yung mga nagawa po ni Manuel Quezon, yung mga naganap po nung panahong Commonwealth.
Mm. Philippine history.
Opo, Philippine history.
Opo.
Ah, okay, okay.
Yung meron din pong mga sinaunang gamit po na ngayon lang po namin nakita.
Mm. Mm, mm.
Um, mostly po na-amaze po kami and ako po mostly na yung ano po, yung mga paints po dun sobrang ganda.
Hmm.
Yung dati pong yung Japanese, um, wear po as in sobrang ganda as as in kahit po medyo, um, matagal na po, makikita mo pa rin yung kahalagahan po ng history po talaga natin.
Mm, natin talaga, oo.
Opo, tapos po makikita rin po hindi ko po hindi po namin sure kung nan nandito po talaga yung, ah, labi po ni, um, Manuel L.
Manuel Quezon.
Quezon po. Pero meron pong meron po kaming nakita na parang, um,
Hmm, okey.
Kabaong.
kabaong po, opo, and yung, ah,
Kabaong.
Sa asawa din po niya.
nandun din po yung asawa niya po.
Hmm, okey, okey. So kasi ako hindi pa ako nakarating diyan, pero I hope na makarating ako diyan. Dito lang ako sa labas. So, ah, nagtanong lang ako sa inyo if ano ba yung mga na-experience niyo dyan sa loob at dito sa labas. So thank you.
Thank you po.
Thank you din
Nag- saan ba kayo nag-aaral?
San San Francisco po.
Sa San Francisco High School po.
So shout out kayo sa mga classmate nyo, mga barkada nyo, so lalong-lalo na yung teacher nyo.
Shoutout po sa eight S T E Serpentine po na mag-e-exam pa lang po kami mamaya. <laughs> Um,
Yes.
Ah, okay, okay, okay.
gumagawa po kasi kami ng project sa Filipino.
Okay, thank you.